Ala. Nanalo pa nga ang cream <laughs> oh, kasi kanina parang nung fourth set akala mo panalo na kasi ang signal eh. So ayun, cream pa rin ang nanalo. Congratulations cream Bilog talaga ang bola. Kailangan talagang hanggang hindi pa tapos ang laro. Hindi pa tayo nakasigurado so, ayo. Congrats cream Ayan. 25, 20, 28, 26 25, 18, 27, 25, 15, 13 Yung second set uh, Muntika na na dalong so ayun congrats cream line